Good morning po. Si Mamabels po ay magluluto ng estopadong baboy. Karne. Estopadong karne. Ito po, nilalagay ko na ang saging. Pinirito ko po muna ang saging. Tapos piniprito ko po rin na ang pandesal. Lalagyan po natin yan ng apat na pirasong pandesal. Pasensya na po kayo kasi medyo makalat ang kusina ni Mamabels ngayon dahil tayo ay dinaanan ng bagyo. Nawalan po kami ng tubig ng ilang araw. Pero thank you, Lord, meron na. Babaliktarin ko lang ang pandesal. Nasunog na ang pandesal ni Mamabels. Saan natin apoy? Lagay na natin tong pandesal. Cameraman, dito mo itutok. Buhay na natin ang apoy nito. Ito po, oh. 2 kilos na mahigit to. Karne. Lagay na natin. Ito po yung pinalambot ko na sa pressure cooker. Kasi kahapon, wala tayong kuryente. Atin na pong pinakuluan niya, tinimplahan ng kaunti. Lalagay na po natin yung beer. Ang pansabaw po natin dyan ay beer. Ilagay ko po ng beer at saka lalagyan natin ng toyo. Sibuyas at bawang. At saka paminta. Saglit lang ang paminta. Ako kagabi ay nagsurog ng paminta. Nagsurog buo ang paminta. Lagyan natin ng paminta. Uy, natapon. Sorry po. Si Mamabels ay nagmamadali at sisimba pa. Hindi po natin pwedeng hindi lulutuin ang ulam kasi wala pong kuryente. Lagyan natin ng konting tubig.
Ito po ay iigahin na lamang. At pwede na itong kainin. Na po, pwede na po itong ulamin. Luto na po ang estopado ni Mamabels. Mamaya po kakainin na po natin yan. Magandang tanghali po. Ito na po, oh, kakainin na po natin ang ating nilutong estopado. Ayan na po, oh. Luto ko po ito. At saka, paksiw. Napata na naman. Oh, paborito talaga ni Mamabels. Ano po kasi, wala tayong kuryente. Kaya lahat ng pagkain niluto na ng niluto ni Mamabels, di po ba'y dumaan si Christine? Namasyal si Christine. Ayan. Oh, ang ating papaya, ito na. Atsara na. Niluto na ng mabait na Ate Sally. Ayan. Meron tayo dito. Ikaw na magsabi niya kung ano yan.
Saging na tordang.
Saging na tordang. Kakain po tayo. May kanin. Kakain po tayo. Kain po. Tayo muna'y manalangin. Lord, salamat po sa pagkain na nasa aming harapan. Maghatid po ito ng kalakasan sa aming pisikal at maghatid kabusugan sa amin at ma-absorb ng aming katawan ang bitamina ng mga pagkain ito. At salamat po sa lahat, Lord. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Mayroon tayong dessert na dalawang chocolate.
Tig-isa lang talaga kami, dalawang chocolate.
Hindi raw sa akin ito at si Bunso siguro.
<laughs> Baka hindi ka kasali. <laughs> Kay Bunso ba yan?
Ay na.
Tayo po'y mag-atsara. Ah, napakaganda naman ng atsara natin.
Nakibot-kibot.
Thank you, Ate Sally. Gusto mong atsara pa? Ito pong paksiw na ito, talagang napakasarap. Ay, oh. Kalaki ng buto. Hindi ko pa natitikman itong estopado na aking niluto. Ito. Kasi kanina ko to niluto. Ang estopado po ay yung may lahok na saging at saka pandesal. Tapos ang pang sabaw natin, beer.
No,
Hindi po yun sponsor.
Kami lang po ang kumain at kumain na pala ang aking bunso. Yun namang isang person ay nasimba. Kami po ay galing sa simbahan. Kami po ay nagsimba. Meron pa nga tayo. Meron pa nga po akong ano, pinakuluan na yung minarinade ko na manok na pang-barbecue. Pinakuluan ko na para hindi masira. At hindi pa din naman natin makakain. Ating iihaw. Luto na din po iyon. Kasi nga po, wala pa po kaming kuryente. Ang may kasalanan ay si Christine. Kasi si Christine ay namasyal ng namasyal sa Pilipinas. Kayo po ba yung mga binaha din dyan? Kami naman po, hindi naman kami binaha. Kaya lang, ang kuryente wala. At saka ang tubig, ilang araw din wala. Hanggang ngayon wala pa po kaming kuryente. Ang sarap ng atsara, no? Hindi ka nag-ulam ng paksiw.
Yun ang umaga, yun ang kinain ko.
Estopado. Hindi po natin magawang patagalin ang mga ulam. Kasi nga, ayan, ang hirap-hirap ng walang elektrisidad. Sa panahon ngayon na nagkaroon ng kalamidad, mahirap po talaga. Tuwang-tuwa naman si Tanoy dun sa aking dalang ulam sa kanila. Hindi pa po kami tapos maglinis ng paligid. Pasensya na po kayo mga kalat kasi talagang ayan po talaga oh, makalat gawa ng pagkakabagyo.
Kain po kayo.
Hindi ko lang nag-alok. <laughs> Tuloy na ako.
Shout out po sa lahat.
Naku, nag-shout out pa. Nahuli ng mag-alok ang person kasi po ay gutom na.
Hindi lang bumalik yung aking memory.
<laughs> Sana po sa lahat ng nakaranas ng bagyo, kayong lahat ay maging maayos. At doon sa mga grabe yung naging mga pinsala, sana po ay kayo makabangon kaagad, loobin ng Panginoon. At doon sa mga nakakaranas ng hirap, lagi po tayong maging mabuti sa lahat ng oras, sa ating kapwa, sa pakikitungo. Kasi mahirap na nga yung pinagdadaanan pagka mayroon pang hindi magandang ugali. Hindi po talaga tama yun. Mas mabuti na pong maging mabuti ang tao. Kasi may mahirap ng pinagdadaanan tapos hindi pa magandang ugali. Yun naman po ano lang. Nagle-lecture lang si Mama Bells para po doon sa mga tao na ay parang hindi masaya ang buhay. Ay maging masaya ka kasi sayang ang buhay na nasa iyo kung hindi ka nagiging masaya. Dapat po tayo maging masaya na tayo buhay pa. Ano nang bumabagyo, ang dalangin ko, Lord, basta po kami buhay. Ang lakas-lakas po talaga ng hangin, ng ulan. Kasi dito sa amin po talaga, nasa tuktok kami, nasa bundok talaga to. Sa aming puno. Basta Lord, kung dumaan man yan, malakas man yan, basta loobin mo pong kami buhay. Salamat po. Salamat po kay Lord kasi yun, pinapanatili niyang buhay ang tao. Si Mama Bells at ang pamilya niya. Ako'y masaya. Kahit nawala ng tubig, nawalan ng kuryente, mahirap po talaga yun. Eh, pero importante buhay. Paggising na kinabukasan na maayos na, oh. Nandiyan kami, nakikita-kita kami ng mga kakapitbahay. Masaya kami mga buhay. At ang mga bahay namin, ayan, yung garahe yung nasira lang. Pero hindi naman talagang totally wasak. Medyo luma na rin po kasi yung garahe. Hindi naman po bumagsak. Hindi rin naman nalipad ang yero, konting-konti lang naman yung sira.
Tapos ka na pa? Salamat po. Ang aking pong mga halaman. Sobrang, ano, mga lungay-ngay. Magpapanibagong mga tanim, mag-aayos na naman ng mag-aayos ng halaman si Mama Bells kasi ang dami nasira. Ang papaya, magtatanim na naman magtatanim si Mama Bells kasi naputol. Ang puno ng saging, napakadaming bumagsak ng saging. Pero salamat po at kahit ganun eh, tayo ngayon ay oh, eto, nakakapag-video pa rin. Tuloy. Kain to? Kala ko sa'yo to.
Sige, nakainom na ako.
Bye-bye po. Salamat po sa panonood. Bye. God bless po.